Your favorite music radio kavibes!
Your favorite music radio cover!
Naku, ang bilis talaga ng oras natin on a Tuesday afternoon.
Mm.
four twenty na nga po ang oras. Kaya naman kayo po ay patuloy pa rin nakatutok syempre at nakikinig dito sa inyong favorite na programa, ang inyong favorite na merienda, the Home of the Stars.
Yeah.
We are Banana Krew!
Banana Krew!
Kasama ang kuwela at makulit at nagbibigay ng more music na tambalang Jai Klong!
Jai Klong! Siyempre kasama niyo pa rin ang inyong fierce and fabulous dream girl, si Chloe Webber.
At ang nag-iisang beshi ng bayan at ang diyosa ng kalsada, walang iba, ako po si Jhai Ho.
Eh. Mm.
Kanina, nakapanayam po natin ang uh, unang mga bisita on a Tuesday afternoon.
Yes.
Dalawa agad, di ba?
Yeah.
Si Chi at uh, si Christoph, yes.
Si Christoph.
May sinasabi ka sa akin off-air.
Yes. Someru. Hoy! <laughs> Huwag mo nang, huwag mo nang banggitin niya. <laughs>
May sinasabi ka sa akin off-air.
May sinasabi nga akong off-air, pero huwag niyo nang alamin yan. <laughs>
Parang gusto kong malaman kasi natatalo kita sa he says, she says.
Hala, i-reveal ko na ba?
Huwag na, abangan.
Oh, na, wag na. <laughs>
Hindi, na kasi chinika mo kasi sila. Dahil 'di ba sabi mo, oh, how ano parang how long ka na part ng ano si Chi, sabi mo ng Star Music ganyan, sabay kayo halos.
Oh. Yeah. Mm.
Oh, ta- totoo.
Yes, twenty twenty-three. Ayan.
Tapos si Christoph naman, 'di ba? May <laughs>
Ba- bago lang naman. <laughs> Bakit?
may kamuka.
Oo, may kumukha siya.
Oo.
Hindi ko na sabihin kung sino.
Oo. Tama, basta may kamuka, yun lang naman, totoo.
<laughs> Yes.
Ah, tar, sino kaya yung kamuka?
Yes.
Oo, baka yung mga nakasama mo ma- dun sa ano kanina, sa Tondo, yes.
<laughs> Sa Easy Kwarta. Grabe, ang pogi naman kamukha ni Christoph.
Siyempre naman, ang mga taga-Tondong ka-vibes natin, sobrang mga pogi talaga yan silang lahat.
<laughs>
Sina Manong driver, ng tricycle, ng pedicab, ng tuktok, kung ano man, tuktok, tare, ano bangkok, oo, diba?
Yeah. Mm-hmm. Yeah. <laughs> Kaya nga kinis ko na nga sila kanina, di ba?
Ng lahat sila.
Mwah!
Oo, tsaka magpasalamat ka, nag-ano sila, yung picture nyo, pinost sa page natin, yes.
Ah. Yes, maraming salamat po sa ating mga ka-vibes na nakikinig na na-meet ko kanina sa Manila. Ayan, sa susunod na Easy Kwarta ulit, mamimigay tayo ng two hundred pesos.
Alam mo, parang feeling ko, lahat ng Easy Kwarta, mas parang ang bongga. Kasi ang haba ng pila kanina sa'yo, diba?
Kaya nga.
Dapat ikaw na araw-araw.
Ay, <laughs> grabe!
Oo. Feeling ko. Ayaw mo ba?
Ay, syempre, gusto rin na- natin yan. Pero syempre, um, gustong gusto ko yan.
Ay, nakikinig yung boss natin. Ayaw mo ba, be?
Pero of course, gusto rin ng other D Js.
Ayan.
Nakakahiya naman kung ako lang, oh. <laughs>
Hindi, parang kami okay lang kami. Okay lang kami na, hindi, okay lang kami na ano, uh, proud kami na talagang, ay, ang dami pumunta kay Chloe, pinilahan, nag, nagagalit na parang kulang.
Ay, okay lang ba? Oo.
Parang ikaw na yung reyna ng Easy Kwarta. Parang maganda ikaw na araw-araw.
Ay, hindi ba ikaw yung diyosa ng kalsada? <laughs>
Pero hindi ng Easy Kwarta.
Ay! Ay! Hindi ba?
Oh. Ikaw sa Easy Kwarta ka. Sa Diyosa ng Kalsada kasi ako.
<laughs>
Sa kasi sa mga EDSA, EDSA, ganun. Eh, di ba sa'yo talaga yung Easy Kwarta?
Ah.
Lahat ng kasulok-sulukan, libliban, papasukin mo talaga.
Yes! Talaga.
Oh, so ikaw na yan, pumapayag ka na na ikaw na araw-araw, ah.
Let us see!
Hala, Sero, ayaw pumayag, Sero. Sero, parang nagrereklamo sa work.
<laughs> Ay, hindi. Ang saya-saya nga kanina eh.
Oo. Pero pumapayag ka nga.
Pumapayag.
Ah!
Ay! Ay! Hindi, hindi talaga siya tumitigil. <laughs>
O, alam niyo na. O, alam niyo na po, yung mga kapwa ko ko D J dyan, mag-type niyo na lang sa G C natin.
Ay! <laughs>
Thank you, Chloe. Yes. Hindi, syempre gusto din nila na ma- ma-meet din ng in-person yung mga ka-vibes.
Kulit.
Yes.
Yes.
Nila, <laughs> hindi kasali.
Nyo. <laughs> Siyempre, si D J Jhai Ho ba naman?
Oo, pupuntahan ko sila.
Si Narcissus.
Yes, pupuntahan ko sila.
Mm.
Totoo. Excited na ako ma-meet yung mga friends natin from Sampaloc. Yan. Oh. Gusto ko sa Sampaloc ako pupunta ha.
Wow.
Sa ano.
O yan, mag-abang-abang, abang-abang na kayo mga ka-vibes.
Magabang, bang, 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 bang.
Mag- <laughs> Yes.
Oh, pero eto muna, sa second hour of the program, kung kanina we have Chi and Christoph, this time around, makakasama naman natin, uh, parang, ito, I consider, uh, I consider him as one of my, ano, parang uh, long-time friend na din.
Mm-hmm.
As in, sobrang tagal na talaga.
Ah. Oo.
Mahaba na yung journey namin. Pero alam mo yung kaibigan mo, yung isang tao, pero kunyari pag may ganap siya, or ako, or kung sino man, nagkakakita-kitaan kayo.
Oo.
Ganun naman sa work natin, di ba?
Oo. Low maintenance.
Pero hindi kami talaga yung madalas na nagchichikahan pa. Pero nung pandemic, merong times.
Oo.
Nung pandemic, kasi di ba nauso yung live stream events.
Mm.
I-welcome natin also from Star Music, A B S C B N.
Oo.
May bago rin po siyang kanta na ipaparinig sa atin dito sa ninety-two point three. Please welcome, Vien! Hello!
Hello po, magandang hapon po sa ating mga ka-vibes na nakikinig po ngayon mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Correct. Oh, ang ganda ng boses.
Grabe.
Nako.
Kaya nga, nag, na, oh, ganda ng boses.
Mm-mm. Tsaka nakita ko yung parang may ano sa, sa, sa isipan mo na parang, oh my God, nakakakaba to ah.
Grabe.
Di ba parang nakakaba to, baka mamaya maging sila na ni Jhai Ho yung magkasama.
Kaya nga. <laughs>
Baka si Sis Mars mag-ikot na lang talaga sa ano, sa mga Easy Kwarta promo natin.
Kaya nga, nako.
Pero ang ganda ng boses kasi nga singer.
<laughs> Kaya nga. Yes, buong-buo. Pati yung ta...
Theater actor, yes.
Oh, yes. Nabanggit nga niya.
Oo. Totoo yan. O, pero si Vien po, uh, brief background para sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa live stream natin. He used to appear on some uh, uh, T V shows sa G M A, sa A B
Yes, yes.
Mm.
S, may mga movies din na uma-appear siya. Pero parang ang eksena talaga is, uh, ito yung gusto niyang gawin, yung craft niya is nasa arts talaga, yung artistry, ganyan.
Oo.
Pero talagang mas nabigyan ka ng pansin sa singing.
Yes. Mhm.
Di ba parang nagtuloy-tuloy yung singing mo, ganyan.
Mm.
Ano yung pinaka nagpasok sa'yo sa industriyang ito na humantong na sa punto na meron ng lumapit sa'yo na record label,
Mm.
Ah.
Mm.
meron ng mga interesadong mag-release ng mga kanta mo?
Mm. Actually, I started, uh, way back in college na sumali sa mga amateur singing contest. Kasi I
Ah,
Ah.
I graduate kasi ano, eh, sa Lucban.
college.
So, 'di ba uso kasi sa probinsya kapag mga piyestahan, ganyan, sumasali talaga ako sa mga gano'n.
Oh! Oh. Yes.
And then, uh, sumali din ako sa mga ibang reality contests, competition, and then
Mm.
Mm.
Yes.
somehow yung talent handler ko, uh, before na intro- introduce niya ako sa theater, sa musicals.
Mhm.
Mm.
And then yun, na uh, nag-enjoy ako, nagdire-diretso na siya. And then recently, yung Stages family ko, uh, parang they have an idea na why not ano, uh, maggawa tayo ng plan na magkaroon ng single so, si Vien.
Yes.
Sabi ko, why not, kasi sabi ko, isa yun sa mga bucket list ko.
Okay.
And then, kinausap namin si uh, Kiko Salazar, yung,
Magkaroon Yeah,
Oo.
yes, yung composer ng Akin Ka Na Lang.
same. Okay. Same composer. Yeah.
Yes.
And then, uh, since kilala din ako ni Kix, nag, nag, naka-create siya ng song na bagay din talaga sa voice ko. Kasi mahugot kasi akong tao eh.
Oo.
Mm,
Ah.
<laughs> Tapos pinitch namin sa Star Music and kay Sir Jonathan and nagustuhan nila kaya
mm.
Yes.
pinroduce na ng Star Music yung song. Kaya sobrang grateful ako.
So that's how it started, ano?
Yes, yes.
Grabe, siguro I feel na nung nagsa-start ka nung sa, um, sinabi mo mga game shows, feeling ko salita mo palang ganito, kaya siguro kinuha ka kasi hala, salita pa lang, ang ganda na ng boses.
Mm. <laughs>
Pero
Thank you, thank you.
<laughs>
totoo, pero tama ba na yung Stages, yun yung nandyan din sila Morissette, tama ba ako?
Before, sina, uh, sina sa, kay, uh, kay Sir Carlo Orosa at sa kay
Oo. Kay Sir David tong Stages, tama ba? O iba na? Oo, Carlo Orosa, yes, yung mga halos kadalasan mga nagti-theater-theater yung mga
Mm.
Yes, yes, yes.
Okay.
alaga niya. Pero yes, oo, Odi
Tito Odi Hom- Hemora, yan.
Okay.
Hemora. Ay, I love Tito Odi, yes, nakapanayam ko na yan.
Mm.
Pero dati tama, si Morissette part siya, oh.
Yes, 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 before.
Kasi naalala ko pag Stages dati, naalala ko.
Okay.
Pero sila Tim Pavino, yan.
Yes, si Tim, si Sam
Mm.
Sam Concepcion,
Concepcion.
Mm.
yes, oo, at marami pang iba.
Mm.
Pero ang nakaka-happy kasi 'di ba parang nandito tayo sa point of your life ngayon na parang tuloy pa rin yung music mo. 'Di ba? At may bago kang single, you're part of Star Music na.
Mm, tuloy pa din. Yes, sobrang happy. <laughs>
Yes.
Oo. Yan, anong gusto mong sabihin dun sa mga kagaya mo na nakikinig din sa atin, na parang pakiramdam nila, ang tagal na, 'di ba? Kasi lagi nating
Mm.
Oo.
naririnig, patience is a virtue sa industry.
Yes.
Yes.
Um, masasabi ko lang talaga kapag, ah, sobrang passionate ka talaga sa craft mo, you're willing to take risks and talagang maghintay eh.
Mm.
Kasi ako parang more than ten years din eh, bago nangyari to.
Yes. Mm.
And then I've been praying about it and then talagang sasagutin din naman talaga ni Lord eh kapag sa tamang time talaga.
Oo. Mm.
So, so wag lang mag-give up.
Pero, yes, go. Oo.
Mm.
It took you ten years to get where you are right now.
Mm.
So coming from that, nagkaroon ka ba ng moments of doubt? Ay!
Madami, sobrang dami.
Talaga? Oo.
Especially, uh, coming from, uh, you know, a family na sakto lang kasi Dito kasi sa atin kapag pinupursue natin yung ganitong klaseng industriya, dapat medyo mayaman-yaman ka and then Mm.
Aha. Tsaka parang meron ka ng, um, as people would say, may connection ka na sa industry.
Yes. Yes.
Yes.
Ako talaga started from scratch talaga.
And you knew some people lang, few people, when you started.
Yes, yes. And then may responsibilities pa din ako sa family ko.
Okay. Yes.
So hindi hindi talaga naging madali. Pero dahil nga passion passion mo talaga at binabalik ka talaga ni Lord dito sa path na 'to, so I believe na dito talaga ako.
Mm. Yes. Mm.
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 I remember nung nag-pandemic, parang 'di ba, akala ng lahat parang ay wala na, end na kasi walang mga uh, concert
Mm.
Mm.
Correct.
stages, walang play na pinagpe-performan, as in wala lahat
Mm.
Uh,
talaga. Hindi lang sa industriya natin, halos buong mundo
yes.
Mm.
dahil nga lockdown siya, tas pandemic nga yung eksena.
Mm.
Pero 'di ba ang galing kasi kahit ganun yung nangyari, you continue pa rin na ipakita yung talent na meron ka through your uh, own social media account via live streaming.
Mm. Live streaming, yes. Nakakatawa nga kasi, ah, parang yung pandemic talaga somehow na naging blessing din yung mga live streaming platforms para makapag, you know, makapag ku makapagkanta, tapos may mga
Okay. Yes. Mm. Mm.
Pakilala.
makapagpakilala sa mga tao.
Yeah.
And then dahil nga lahat, everyone talaga nasa social media, so mas lalong nakilala ka ng mga tao kung ano yung ginagawa mo.
Digital no, digital world. Yes.
At the same time na mas lalo pang na-enhance din yung skills mo kasi
Mm.
Oo.
hindi ka lang pwede magstay sa isang ano eh. Like for example, sa singing, hindi ka lang pwede magstay sa isang genre.
Mm.
You need to explore na din mga ibang songs.
Yes. Oo. So yung um genre mo of your own music, would you say isa lang siya?
Mm.
So definitely hindi.
Before. Before.
Oh, it started like that.
Talagang, yeah, before nag-start, nag-start talaga ako, it's usually ballads.
Yes.
But as I uh, grew talaga sa industriya na to, so hindi na lang ballads, so may mga musicals na, Broadways, Disney, and iba't ibang ano acoustic.
Mm. Yes.
So
Uh-huh.
Ang taray,
kailangan eh.
Actu-
bumo-Broadway ka na?
<laughs> Mga Broadway songs!
<laughs>
Oo, bongga, bumo-Broadway ka. Hindi kasi nagulat ako dahil 'di
<laughs>
Oo.
ba pag Broadway, aminin natin ako, kung sa lalaki, feeling ko ang may kaya talaga pag Broadway, Broadway, 'di ba? Bukod kila Jed Madela, ganyan.
Mm.
Christian
Mm.
Mm.
Yes,
Bautista, 'di ba yung mga
Oh,
yes. Oo,
ganong ganong tunugan.
yes.
oo, oo.
Definitely.
Kasi parang pangsimbahan. Kasi
Oo, yes.
Mm.
'di ba choir yan si Christian bago na
Oo.
Mm.
sumali sa ano,
Mm.
Mm.
sa Star in a
Yes.
Mm.
Million, ganon. Tapos ngayon nag-Broadway ka na?
Yeah, <laughs>
Oh, ta- ang
Ang
mga gano'n,
galing ah,
saya.
yeah.
oo.
Actually, parang it, it's a challenge, no, when you're gonna act and you're gonna sing at the same time.
Yes.
So, paano mo siya pinag-prepare na kasi you came from a singing background?
Mm.
Paano ka nag-start mag-act with singing?
With singing.
Yes.
Na, um, iba kasi yung, ah, technique kapag when you're doing musicals.
Okay.
Hindi siya katulad ng sing contests na really talagang buga kung buga, belt kung belt.
Uh-huh. Focused. Yes.
But Kapag musical kasi, you need to, yeah, at the
Tell story.
Hmm.
same time, and you have to have the proper technique to sustain your voice. Kasi nag-start ako, ang bilis kong mamaos.
Mm-mm.
Hindi ka tatagal. Kasi ang daming shows eh.
Ah, okey.
Like, two shows, minsan, you know,
Yes.
A day, yes.
yes.
Hmm.
Morning and afternoon, ganon.
Kaya, kailangan proper technique talaga yung gagamitin mong boses.
Hmm. Wah.
And feeling ko dahil yung ano mo rin, no, yung surroundings mo, di ba? Parang dahil lahat ng mga kasama mo dun, into theater talaga.
Mm, mm.
So parang na-adapt mo rin kung papaano at kapag nag-o-observe ka sa kanila,
Hmm. Yes.
Yes, yes, totoo.
Correct.
di ba? Yung, syempre kung, sin, di ba, tell me who your friends are.
Mm.
Di ba? Parang, di
Ah!
<laughs>
ba may ganong kasabihan?
Yes, yes.
And I tell you who you are.
Mm.
Kasi ibig
Oo.
Mm.
sabihin, parang magkakaugali, ganon.
Oo.
Hmm.
So, nagiging magkakatunog kahit papaano, di ba?
Mm.
What's your favorite uh, Broadway song na pwede namang magpasample naman dyan? Very, very naman.
Ayan.
<laughs> Ah, ah!
Ano to, bien? Ganon-ganon na lang. Oo. Kahit yung konti lang. Kasi ako pagka Broadway, Broadway, ang alam ko niya, look at this stuff. Di ba?
<laughs>
Isn't it?
<laughs> Ah,
Broadway ba yun? Disney ba?
Yeah, this yeah, pero nag-ano din siya, na produce siya sa Broadway
Disney. Nag
Oh, di ba ginawa yan dito, di ba?
din. Yes, yes.
Who do
Mm.
Yes.
you think my collection's complete? Di ba?
<laughs>
Oh. Sa'yo, dali pakita mo na, paandara mo naman kami.
Sige, um,
Ayan, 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 maganda yan, ayan.
Ayan na.
from Hun- Hunchback of Notre Dame na lang.
Ay, gusto ko yan, gusto ko yan, oo.
Oo. <laughs>
<laughs> Kinabahan bigla.
Kahit konting-konti lang, wag naman todo.
Sige. Out there, strolling by the Seine, taste the morning out there, like ordinary men who freely walk about there. Yeah.
Wow!
<laughs>
Tapos di ba may mga linya-linya na yun na, I love you.
Yeah, yung ganon, yung mga ganon.
I love you. Di ba? I love you, but we can't be together, darling.
Oo.
Di ba? Ganon-ganon yun. But we can't be together, darling, because
Yes, yes, yes.
Ah!
my mom and dad is Rapunzel.
Tas kanta ulit.
Oh, Rapunzel. Why is...
Gra
<laughs>
Ganon. Oh, Broadway.
Ang hirap ng hininga dun.
Mm.
Broadway. Dapat maganon tayo,
Oo.
Kaya nga.
be, ano, Sis Mars.
Dapat ano,
Oo nga.
Get...
especially ngayon, uh, ginagawa,
Yes. Ayan, gusto ko
Yes.
uh, may ginagawa ko ngayon na
yan.
Mm.
Ayan.
sideshow na musical by
Ano yan?
Mm.
Sandbox. So, ganun yung peg nun.
Mm.
So, uh, song through siya, tas
Ah. Ay!
Make
may mga lines.
Oh, ganito, ganito.
Eto, tayo yung sa linya.
Yun.
Correct.
<laughs>
Sa hapong ito.
Ah!
Oh, taray.
<laughs>
Ano ang maaari mong ikwento? Oh,
<laughs>
Ang galing.
ganon, te. Sasagot ka syempre na, ang bagong single ko. Ganon.
Ang bagong single ko, isa pang habang panahon, pakinggan nyo ito.
<laughs> Ano ba ang title nito?
Nasa, mali ka, Sis Mars, nasabi na ni Vien.
<laughs>
Hindi ka nakikinig, sasampalin kita.
<laughs>
Ganon. Oh, ayan, diba? Isa pang
Oo.
Correct.
pana-, isa pang habang panahon.
Habang panahon, yes, yes.
Isa pa nga.
Sinabi na, Sis Mars.
<laughs> Nasabi na pala.
Okey lang.
Pagod kasi yan, maaga kasi nag-ikot kanina.
Mm.
Nasabaw-sabaw tuloy siya, oo.
<laughs> Nasabaw na.
Di ba may ganyan, oy, alam mo, uso yung mga play.
Mm.
At saka, ang gustong-gusto ko, pag nanonood ng mga ganyang plays, yung paglabas nyo ng mga friends mo, gano'n na rin kayo mag-usap, di ba?
Mm. Mm.
Yes.
Tara na sa parking lot. Di ba gano'n?
<laughs>
<laughs>
Tara na sa parking lot. Nagmamadali ako dahil mahabang pila. Di ba gano'n?
Ayokong ma-traffic.
Oh, ganon.
<laughs>
Wow!
Yes, ganon yon. Uy, pero ang saya lang sa pakiramdam, 'di ba, na parang na, you found na talaga kung ano yung pinaka gusto mong pagtutukan.
Yep. Mm.
Kasi aminin natin,
Yes, yes.
Mm.
lahat naman tayo nung kabataan days natin, 'di ba? Kung ano yung i-offer, ano yung nandiyan sa harapan natin, grab lang
Yes.
Mm.
tayo ng grab. Pe-
Yep.
Correct.
pero darating tayo sa punto ng buhay natin na ay, mas gusto ko tong pagtuunan kasi ito yung strength ko eh.
Mm.
Dito ako magaling.
Yes, yes.
Mm.
Dito feeling ko kaya kong makipagsabayan.
Mm, correct.
Yes.
And as much as yun nga, parang ito na yung tinutukan ko, I'm still, you know, uh, gusto ko pa din mag-explore ibang bagay. Like right now, gusto ko talaga mag, uh, venture naman sa films.
Mm. Oo.
Kasi nagkaroon din naman ako ng mga experiences, uh, mag-acting talaga sa mga films, sa mga T V series.
Yes.
Mm.
And somehow nami-miss ko din siya. Iba kasi yung actingan din sa ano eh, on-cam eh. Oo, iba.
Without the ano, with without the singing.
Iba naman.
Ah, yes.
Yes, iba din talaga eh.
Very ano minsan kasi, very subtle ang nuances mo.
Mm.
Yung parang, parang ganun lang, parang something else na siya.
Oo, kasi naka-ano eh, naka-zoom na sa face mo eh.
Yes.
Pero same ano pa din, same intent pa din, same pa din yung truth.
Mm.
It's just that pag sa stage talaga, kailangan lang yung bato is abot hanggang sa last na audience.
Oo. Yes. So, paano yung difference nun? How do you prepare kapag something na bigatin na, yung bigatin physically, like musical, or something um like film, na kailangan very detailed ang itsura mo, ang mannerisms, ganun.
Mm. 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 Yes, yes. So, ah, ka- kapag musical, so parang, kunwari, ah, same intention pa din, same yung, ah, objective mo, pero medyo malaki lang yung ano mo, yung energy mo, yung bato mo.
Yes. Oo.
Kasi para lahat ng kitang-kita ng mga nanonood, mas naintindihan, naintindihan nila.
Kitang-kita. Yes. Mm.
Ramdam.
It co- when it comes naman sa on-cam setup, like sa music video na ginawa namin ni Sheena, na,
Yes.
Na pwede nang panoorin dahil ah,
Ah.
yes, available na siya.
streaming na siya ngayon sa Star
Okay.
Mm-mm.
Music YouTube channel. Ayan.
Na sobrang, ano din, <laughs> actingan din yung peg no, na sobrang happy ako.
Mm.
It's just really mata lang, ganun lang.
Uh-huh.
So parang ganun pa rin, same intention, same objective, and yung mga hugots mo, yung mga emotions mo, and then ano lang talaga, parang yung truth lang, kung, an-, kung paano ka dun sa normal mo lang din na buhay.
Yes.
Ganun siya.
Mm.
Okay.
Yes. Etong anong kwento nung Isa Pang Habang Panahon?
Isa pang habang panahon is about regrets.
Ay.
Na parang,
Regrets.
Sandali, sandali. Bago mo ituloy. Kanina, yung kanta ni Chi, yung Uunahan Na Kita para dun sa mga nag-cheat sa
mm-mm.
Chichit.
cheater.
Mm-mm.
Naunahan niya nang makipaghiwalay.
Yes.
Yung kay uh, Christoph naman, yung sine, about naman sa ghosting, yung hindi ka sinipot, ganyan.
Ito. Yes.
Mm-mm.
Ngayon naman, ito na, regrets.
Wow.
Yep.
Yung about naman sa yung song mo about regrets naman, bakit saan galing? Kwento mo naman.
Well, uh, si Kiko ang nag-create ng song, and kasi kilala niya ako na mahilig ako sa mga hugot
Mm.
Hugot.
song. So, yun yung, uh, binigay niya sa akin kanta kasi parang I think nasa Parang may pinagkuhanan din siyang inspirasyon.
Okay. Oo.
Mhm.
And then some, parang relatable din siya sa ating lahat because some of us naka-experience din ng regrets, di ba?
Yes.
Especially sa mga taong tinake natin for granted.
Oh.
<laughs> And then, nung wala na sila, at saka lang natin na na-value yung halaga nila.
Bakit may tinginan doon? <laughs> Okay.
Oo.
Oh, napahugot siya.
Okay. Kanina kasi nagtingin.
Hindi! Hindi, parang inisip ko, oo nga 'no, may ganun pala ako na
<laughs>
Mm.
parang, ah, kung nung time na wala na siya, parang hindi, nung nandudun siya, parang sobrang okey kayo.
Yeah. Yep.
Mm.
Hindi ko ako, ah, personally, parang, ah, for conversational purposes, parang nung na nung kinikwento mo naalala ko, oo nga 'no, nung time na yun parang wala naman siyang ginagawang mali, parang all out nga siya.
Mm. Mm.
Tapos ako, parang nagganda-gandahan, 'di ba yung mga nagganda-ganda
Ah.
Mm.
ganda-gandahan, gano'n, oo. Nagganda-gandahan ka tapos parang hindi mo yun naa-appreciate, tapos parang hindi mo siya bet and everything.
Yes.
Tapos nung napunta ka na sa bago mong relationship, ikaw yung ginagawa niya sa'yo before, ikaw na yung
Hmm.
Hinahanap.
gumagawa.
Mm.
Oh.
Tapos hindi ginagawa sa'yo, so meron kang regrets na parang, "Sandali lang, bakit gano'n?
Yeah.
Parang dati pinabayaan ko yun," gano'n.
Mm.
Oh, pero natututo
Mm.
Ah.
tayo sa mga
Yes.
Correct.
bagay-bagay, oo.
Baka dahil pala sa'yo yung kanta.
Hindi, hindi dahil sa'kin, oo.
Hindi ba? <laughs>
<laughs>
Hindi dahil sa'kin. Alam kong bagay na bagay ito sa mga ganitong weather, yung medyo
Mm.
Mm.
makulimlim, oo, 'di ba?
Mm.
Yes.
Pero tama ka dun sa, yun nga, nag-grow din tayo. At, at the end of the day, yung mga regrets na yun is also like uh, a lesson for us in the future na kapag nagkaroon tayo ng relationship, we know how to handle it better na.
Mm. Yeah.
Yes, kasi meron na tayong mga learnings,
Yes.
Yes.
Mm.
Mm-mm.
oo, totoo. Naku, it's time para pakinggan na po natin sa oras na four forty. Invite mo silang lahat na panoorin ang music video, pakinggan at i-request dito sa ninety-two point three F M Radio Manila ang song na Isa Pang Habang Panahon by Vien. Go!
Hello po sa ating mga nakikinig ngayon, sa ating mga ka-vibes. Ayan, iniimbitahan ko po kayong lahat na please uh, uh, pakinggan niyo po yung Isa Pang Habang Panahon. Available na po lahat sa streaming platform, sa Spotify, under Star Music po yan. And also our music video ni Miss Sheena Bellarmino, out na din, officially out na din po sa YouTube. Ayan, so check niyo po yan kapag nafe-feel niyo pong gusto niyo humugot or gusto niyo pong mag-express ng inyong mga emotions, and perfect yung kanta para sa inyo.
Mm-hmm.
So i-request niyo na po yan dito sa ninety-two point three F M.
Radio Manila!
Ah.
Radio Manila! Yeah.
Perfect!
Yes.
Nako, eto na sa mga ka-vibes natin, nakatutok sa atin, pati dyan sa Baguio ha, sa one oh two point three at sa...
ninety-seven point five Jensen.
Sana gising ka na, sis.
Yes.
<laughs>
Ninety, akala ko sabi, seven five?
<laughs>
ninety-seven five? Okay.
Eto na po ang Isa Pang Habang Panahon ni Vien King, first and exclusive.
<laughs>
Banana Krew. Exclusive. ninety-two point three.
Kavibes.